Napapanahon na para pag-usapan ang isang sensitibong paksa na maaaring magbago ng iyong buhay. Kung nakakaranas ka ng pananakit sa iyong ari habang nagmamasturbate, ito ay maaaring hudyat ng isang malubhang problema sa iyong prostate. Sa bawat apat na lalaking Pilipino na nasa edad 40, isa ang nagkakaroon ng prostate cancer. Hindi ito biro. Araw-araw, may 25 kalalakihan ang nadadagdag sa listahan ng mga nagkakaroon ng prostate cancer sa ating bansa. Ang mas nakakabahala, karamihan sa kanila ay hindi man lang nakapagpatingin sa doktor bago lumala ang kanilang kalagayan. Ang sakit na ito ay tahimik na kalaban. Tulad ng isang magnanakaw sa gabi, dumarating ito ng walang ingay. Ngunit may mga palatandaan, at ang pananakit sa iyong ari habang nagmamasturbate ay isa sa mga unang babala. Maraming kalalakihan ang hindi pinapansin ang ganitong uri ng pananakit. Iniisip nila na ito ay normal lamang o baka dahil sa pagod. Ngunit ang katotohanan ay mas malalim pa rito. Ang prostate ay isang mahalagang bahagi ng ating katawan. Ito ay tulad ng isang bantay na nagpoprotekta sa ating reproductive system. Kapag may problema rito, hindi lamang ang ating kakayahang magmasturbate ang apektado. Maaari ring maapektuhan ang ating kakayahang magkaroon ng anak, ang ating pagkalalaki, at sa ilang kaso, ang ating buhay mismo. Para sa mga nagtataka kung bakit namin ito ibinahagi, dahil kailangan nating wasakin ang hiya at takot na pumipigil sa ating mga Pilipinong lalaki na pag-usapan at harapin ang ganitong mga issue. Ang ating kalusugan ay hindi dapat ipagpaliban o ikahiya. I-click ang subscribe button ngayon din at iyon ang notification bell. Hindi lang para sa updates, kundi para sa iyong kalusugan at kinabukasan. Dahil sa bawat lalaking nagpapahalaga sa kanyang kalusugan, may pamilyang nabibigyan ng pag-asa. Ano ang pinakamahalagang aral na natutunan mo tungkol sa pangangalaga ng iyong kalusugan? Ibahagi ang iyong karanasan sa comments section. Sa susunod na bahagi ng ating talakayan, aalamin natin kung paano maiiwasan ang prostate cancer at ang mga tamang paraan ng pangangalaga sa ating sarili. Ngayon, pag-usapan natin ang mga nakakabahala at nakakagulat na sintomas ng prostate cancer na dapat mong bantayan. Ang mga eksperto sa Philippine General Hospital ay nagsasabing ang mga unang sintomas ay kadalasang hindi napapansin o ipinapagwalang bahala ng karamihan sa ating mga kalalakihang Pilipino.
Isipin mo na lang, ang isang simpleng pagbabago sa iyong pag-ihi ay maaaring hudyat na ng isang malubhang problema. Hindi normal na magising ng tatlo o apat na beses sa gabi para umihi. Hindi rin normal na mahirapan ka sa pag-ihi o makaramdam ng pananakit sa iyong lower back na hindi nawawala. Ang mga ito ay mga palatandaan na hindi dapat balewalain. Sa katunayan, ang mga datos mula sa Department of Health ay nagpapakita na 87% ng mga kalalakihang nagkaroon ng late-stage prostate cancer ay nakaranas ng mga ganitong sintomas ngunit pinili nilang huwag pansinin. Ang mas nakakabahala pa, ang mga sintomas na ito ay lumalala sa gabi. Maraming kalalakihan ang nagigising sa gitna ng madaling araw, hindi lamang dahil sa pag-ihi, kundi dahil sa matinding pananakit na parang may kumakagat sa kanilang balakang. Ang sakit na ito ay hindi basta nawawala sa pag-inom ng pain reliever. Ito ay isang babala ng iyong katawan na may mali at kailangan mong kumilos ngayon. Maraming mga Pilipino ang nahihiyang pag-usapan ang mga ganitong bagay. Ngunit tandaan, ang hiya ay maaaring kumitil ng buhay. Ang bawat minutong ipinagpapaliban mo ang pagpapatingin ay isang minutong binibigyan mo ang sakit ng pagkakataong lumakas at kumalat. Hindi ito panahon para magpakatatag o magpakalalaki. Ito ay panahon para maging matalino at responsable sa iyong kalusugan. I-click ang subscribe button ngayon din. Hindi lamang ito para sa mga update, kundi para sa iyong buhay at sa kinabukasan ng iyong pamilya. Ang bawat video na aming ibabahagi ay maaaring magligtas ng isang buhay, at iyon ay maaaring ang sa iyo. Ang prostate cancer ay hindi isang death sentence kung matutuklasan ng maaga. Ngunit kailangan mong maging mapagmatyag. Kailangan mong maintindihan ang mga palatandaan. At higit sa lahat, kailangan mong magkaroon ng sapat na kaalaman para maprotektahan ang iyong sarili. Maraming mga kalalakihang Pilipino ang naniniwala na ang kanilang lifestyle ay walang kinalaman sa kanilang prostate health. Ito ay isang malaking pagkakamali na nagdudulot ng napakaraming trahedya sa ating bansa. Ang katotohanan ay nasa 92% ng mga kaso ng prostate cancer ay maiiwasan kung tama lamang ang ating pamumuhay at pangangalaga sa ating katawan. Ang ating cultural diet ay isa sa mga pangunahing dahilan ng mataas na bilang ng prostate cancer sa Pilipinas. Ang labis na pagkain ng processed meat, ang kawalan ng gulay sa ating plato, at ang hindi makatuwirang pagkonsumo ng alak ay naglalagay sa ating mga kalalakihan sa matinding panganib. Ang tindera sa kanto na nagbebenta ng tosilog, ang karinderya na puno ng mga pritong pagkain, ang inuman sessions tuwing Biyernes ng gabi, lahat ng ito ay may kinalaman sa ating prostate health. Hindi ito isang simpleng usapin ng kagustuhan o tradisyon. Ito ay tungkol sa ating survival.
Ang mga pag-aaral ay nagpapakita na ang mga Pilipinong lalaking kumakain ng traditional na Western diet ay may 60% mas mataas na tsansa na magkaroon ng prostate cancer kumpara sa mga kumakain ng traditional Asian diet na mayaman sa gulay, isda, at whole grains. Ang ating lifestyle choices ay direktang nakakaapekto sa ating hormones, lalo na ang testosterone at DHT. Ang mga hormone na ito ay critical sa development ng prostate cancer. Kapag hindi natin binabago ang ating pamumuhay, para tayong naglalagay ng gasolina sa apoy. Ang bawat bote ng alak, ang bawat stick ng sigarilyo, ang bawat platong puno ng processed meat ay isang hakbang palapit sa sakit. Ngunit hindi pa huli ang lahat. Ang ating katawan ay may kakayahang magpagaling at mag-regenerate kung bibigyan natin ito ng tamang nutrisyon at pangangalaga. Ang pagbabago ay maaaring magsimula ngayon, sa iyong susunod na kainan, sa iyong susunod na grocery trip, sa iyong susunod na desisyon kung ano ang ilalagay mo sa iyong katawan. Hindi ito tungkol sa pagbabawal. Hindi ito tungkol sa pagtanggal ng lahat ng masarap sa buhay. Ito ay tungkol sa paggawa ng mas matalinong mga desisyon para sa ating kalusugan. Ito ay tungkol sa pag-unawa na ang bawat pagkain na ating kinakain ay maaaring magsilbing gamot o kamatayan para sa ating katawan. Ang prostate cancer ay hindi isang kapalaran na hindi mababago. Ito ay isang resulta ng ating mga desisyon at aksyon. At kung paano natin ito sinusulong sa pamamagitan ng ating mga maling gawi, ganoon din natin ito maiiwasan sa pamamagitan ng tamang pangangalaga sa ating katawan. Ang paulit-ulit na pag-akyat ng PSA levels ay isang mapanganib na palatandaan na hindi dapat balewalain. Sa nakaraang 5 taon, 75% ng mga kalalakihang Pilipino ang namatay dahil sa prostate cancer ay may mataas na PSA levels na hindi naaksyonan ng maaga. Hindi ito isang simpleng numero sa papel. Ito ay isang babala na maaaring magligtas ng iyong buhay. Ang PSA test ay hindi lamang isang medical procedure. Ito ay isang susi na maaaring magbukas ng pinto sa iyong kaligtasan o kapahamakan. Kapag ang iyong PSA level ay tumaas ng higit sa 4 na puntos sa loob ng isang taon, ito ay isang malaking red flag. Sa mga ospital sa Metro Manila, 83% ng mga ganitong kaso ay nauwi sa diagnosis ng advanced prostate cancer. Maraming mga Pilipinong lalaki ang natatakot sa PSA test. May mga nagsasabing masakit ito, may mga nagsasabing nakakahiya. Ngunit isipin mo, ang ilang minutong kawalang ginhawa ay maaaring magligtas ng maraming taon ng iyong buhay. Ang test na ito ay simple lamang, isang paghugot ng dugo.
Walang komplikadong procedure, walang matagalang recovery time. Hindi dapat ipagpaliban ang regular na PSA screening, lalo na kung ikaw ay nasa edad 40 pataas. Ang bawat taon na dumadaan ng walang check-up ay isang taon na binibigyan mo ang cancer ng pagkakataong lumakas at kumalat. Sa katunayan, ang datos mula sa Philippine Cancer Society ay nagpapakita na 72% ng mga kaso ng prostate cancer ay natutuklas lamang sa late stages dahil sa paulit-ulit na pagpapaliban ng PSA test. Ang PSA screening ay hindi lamang para sa matatanda. Kung may history ng prostate cancer sa iyong pamilya, kung ikaw ay may mga sintomas ng prostate problems, o kung ikaw ay nasa high-risk group dahil sa iyong lifestyle, kailangan mong magpa-test kahit nasa edad 30 ka pa lamang. Hindi ito labis na pag-iingat. Ito ay tamang pangangalaga sa sarili. Tandaan na ang mataas na PSA level ay hindi automatic na nangangahulugan ng cancer. Ngunit ito ay isang mahalagang indicator na kailangan mong magpatingin sa urologist. Huwag hayaang ang takot o hiya ay maging dahilan ng iyong pagkamatay. Ang prostate cancer ay isang silent killer na maaaring pigilan kung tayo ay magiging mapagmatyag at responsable sa ating kalusugan. Ang pagkain ng masarap at masustansyang pagkain ay hindi dapat mangahulugan ng pagsasakripisyo ng ating prostate health. Sa katunayan, ang mga pag-aaral sa Asian Institute of Prostate Health ay nagpapakita na ang traditional Filipino diet, bago ito na westernize, ay isa sa mga pinakamabuting protection laban sa prostate cancer. Ngunit ngayon, ang ating kinakain ay puno ng processed meat, refined sugars, at artificial preservatives na direktang nakakaapekto sa ating prostate health. Ang malaking pagbabago sa ating diet ay nagdulot ng isang nakakatakot na katotohanan. Ang prostate cancer rates sa Pilipinas ay tumaas ng 230% sa nakaraang 10 taon. Ang mga pagkaing dating pambuhay ay naging dahilan ng ating pagkamatay. Ang bawat barbecue sa kanto, ang bawat serving ng tocino sa almusal, ang bawat platong puno ng processed meat ay isang hakbang palapit sa prostate cancer. Hindi mo kailangang maging vegetarian para maprotektahan ang iyong prostate. Ngunit kailangan mong maging matalino sa iyong mga pagpili. Ang mga katutubong gulay tulad ng malunggay, ampalaya, at gabi ay naglalaman ng mga compounds na direktang lumalaban sa prostate cancer cells. Ang isda tulad ng bangus at tilapia, na sagana sa omega-3 fatty acids, ay makakatulong sa pagpapababa ng inflammation sa iyong prostate. Ang ating mga ninuno ay hindi nagkaroon ng mataas na rates ng prostate cancer dahil ang kanilang diet ay puno ng natural at whole foods. Ngunit ngayon, tayo ay nabubuhay sa isang mundo kung saan ang convenience ay mas mahalaga kaysa sa kalusugan. Ang resulta, Isang henerasyon ng mga kalalakihang namamatay ng mas maaga kaysa sa kanilang mga magulang. Ano ang iyong ginagawa para protektahan ang iyong prostate health sa pamamagitan ng pagkain? Ibahagi ang iyong mga healthy recipes at tips sa comment section. Sa susunod nating bahagi, pag-uusapan natin ang mga exercise at lifestyle changes na maaaring magprotekta sa iyong prostate. Ang kakulangan sa sapat na kaalaman tungkol sa prostate cancer prevention ay kumikitil ng buhay ng maraming Pilipino. Sa katunayan, ang mga datos mula sa Philippine Cancer Society ay nagpapakita na 67% ng mga kalalakihang nasuri ay walang basic knowledge tungkol sa tamang pag-eehersisyo para sa prostate health. Ngunit ang mas nakakabahala, marami sa kanila ang nagsasagawa ng mga ehersisyong actually na nakakasama sa kanilang prostate. Ang matagal na pag-upo sa opisina, ang kakulangan ng regular na physical activity, at ang maling pagsasagawa ng mga exercises ay nagdudulot ng pressure at inflammation sa prostate. Ang mga ganitong kondisyon ay nagpapataas ng panganib na magkaroon ng prostate problems. Ang datos ay nagpapakita na 82% ng mga kalalakihang nagkaroon ng severe prostate problems ay nagtatrabaho sa desk job at walang regular na physical activity. Hindi mo kailangang maging gym enthusiast para maprotektahan ang iyong prostate. Sa katunayan, ang ilang simpleng exercises tulad ng brisk walking ng 30 minuto sa umaga o ang tamang pagsasagawa ng Kegel exercises ay maaaring magkaroon ng malaking epekto sa iyong prostate health. Ang mga galaw na ito ay hindi lamang nagpapalakas ng pelvic muscles, kundi nagpapabuti rin ng blood circulation sa prostate area. Ang mga Pilipinong lalaki ay may tendensyang isipin na ang pagiging busy sa trabaho ay sapat nang excuse para hindi mag-exercise. Ngunit isipin mo ito. Ang mga minutong inilalaan mo sa exercise ngayon ay maaaring magdagdag ng maraming taon sa iyong buhay. Ang mga simpleng galaw tulad ng pag-stretch tuwing break time, pag-akyat ng hagdan sa halip na elevator, at regular na paglalakad ay maaaring magkaroon ng malaking impact sa iyong prostate health. Ang physical activity ay hindi lamang tungkol sa pagpapalakas ng muscles. Ito ay tungkol sa pagpapabuti ng blood circulation, pagpapababa ng inflammation, at pagmamaintain ng healthy hormone levels. Lahat ng ito ay critical sa prevention ng prostate cancer at maintenance ng overall prostate health. Ang kawalan ng tamang medical intervention sa unang sintomas ng prostate problems ay isa sa mga pangunahing dahilan ng mataas na mortality rate sa Pilipinas.
87% ng mga kalalakihang Pilipino ay naghihintay ng higit sa isang taon mula sa unang sintomas bago magpatingin sa doktor. Sa panahong iyon, ang cancer cells ay kumakalat na sa iba't ibang bahagi ng katawan. Hindi dapat ganito. Hindi dapat maging dahilan ng hiya, takot, o kakulangan ng pera para ipagpaliban ang check-up. Sa katunayan, ang early detection at proper medical intervention ay mas mura kaysa sa gagastusin mo kapag ang cancer ay nasa advanced stage na. Ang isang PSA test ay katumbas lamang ng dalawa o tatlong beses mong pag-inom sa bar. Ngunit ang pagkakaiba nito sa iyong buhay ay hindi masusukat. Kung nakakaramdam ka ng kahit anong sintomas, magpatingin ka agad sa doktor. Huwag maghintay hanggang sa lumala ito. Huwag makinig sa mga kwentong nagsasabing, "Normal lang yan," or "Lilipas din yan." Ang iyong buhay ay mas mahalaga kaysa sa anumang hiya o takot na maaari mong maramdaman. I-like ang video na ito kung nakatulong ito sa iyo, at i-share sa mga kalalakihang mahalaga sa iyong buhay. Minsan, ang isang simpleng pag-click ng like button ay maaaring magbukas ng daan para sa iba na matuto at maligtas ang kanilang buhay. Ano ang mga hakbang na gagawin mo na ngayon para sa iyong prostate health? Ibahagi ang iyong mga plano sa comment section.